Moabot sa 100 ka pamilya ang naapektuhan sa dakong sunog kagahapon sa hapon sa Barangay Guizo, Mandaue City. Ang report ni Nico Sereno.
Gikan lang gyud nag-uwan dihang niulbo kagahapon sa hapon ang dakong sunog sa Sitio San Jose, Barangay Guizo. Gibahaan pa ang grounds sa eskwelahan kun diin mipahimutang og nagpasirit ang kadaghanan sa kabumbiruhan. Sa ihap sa BFP, 42 ka mga panimay ang naugdaw. Karong adlaw dihang gibalikan namo ang dapit, kini na ang itsura niini. Nabisi ang mga residente sa pagsalbar ug pagpatimbang sa unsa pay kapahimuslan. Anaa karon miistar sa Mayor A.S. Fortuna Elementary School ang mga fire victims nga sa listahan sa CSWS moabot sa 101 ka mga pamilya.
Actually, bahaan nga area pat gipagamit na lang namo ang ubos for the katong mga senior citizen. So morning night ay ubos, duha, then babaw.
Na-interview namo ang tag-iya sa balay kung diin gikatahong nagsugod ang kayo. Emosyonal siyang nangayo og pasaylo kay way gusto nga masunog ang ilang komunidad. Aminado siya nga nag-charge og cellphone ug migawas makadyot sa balay.
Wala kay ko niuli kay nagwan-uwan ba ya. Bago pa sa ko naperahan, di ko gusto makuan ko niya. Nagbaha naman na diya, sir. Akong gidugay-dugay, dali ra man kay kayo.
Kung gusto to ka mga sorry nga di man ginamo tiniyuan gud nga masunog ang among lugar kay bisag ako wa man sad ko'y nadagyod.
Apan ang kabumbiruhan silang bahin, dili pa makatumbok sa hinungdan sa sunog. Mibalik sila kaganiha aron makahipos og ebidensya nga pwedeng mapasusi sa ilang opisina sa kauluhan.
Cellphone to ingon nila, no, nga ebidensya daw.
Oh, mo ni ilang sulti. Pero nangita pa mig laing account pod kay naman sila noy nadungog nga murag mantika nga inana napoy lahi nga kuan ba. Amo pa nang ikuan.
Mo na di pa ma-establish.
Di pa gyud. Lisod pa kayo ikuan na to.
Samtang gibisita sab ni Mayor Jonas Cortes ug ubang local officials ang lugar kaganiha. Giapod-apod nila ang mga hinabang sama sa hygiene kit ug mga trapal. Matod sa mayor, palimpyuhan una ang lugar nga nahimutang kilid sa sapa.
Emergency clean up tas kuan kay ang nasalipdan manggod ang creek ani, no, nga di ta gusto nga mabalik ang katong creek nga nana say obstruction. So higayon ron nga makapanglimpyo ta para dili mabalik na sad katong siging ba.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.